스 파로 스파로가 라비리.

Oo oh, nga eh Landi Yani Piso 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 yan Porto Favor Barca na Kuya Jeff magsundo ka na Kala ka matapos na yan yan yeah, yeah. Pero walas na All, all for. Oras 8 minutes. Na blind. Blind. Wala

Right. Number 15 clearing. First First i

Mabon, Ops Paro. Shoutout na pala kay Paray Travel. Travel eh. Bosi, nak, nak nice Uli <laughs> nggak? piso piso, piso. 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 <laughs> piso tak

Ano peli Alpunso. Alfonso ah? Alpunso. Alfonso. Alfonso. Pasok, Jun.

Ikot kabilaka kabila ka. Tatlo kayo dyan. Okay. patay ay ay Good. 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 in Good. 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 wait Good. Good. wait

pasok yan. Ramdam mahirap. Oh. Unsparable. Born in the club <coughs> of Spartak Moscow. Ready supply.

Ate yung, yung kanina. Sala, sala. Sa time out wala Ate yung kanina. Kaya, ilang time out Ha? Isa. Yeah. Saka dalawa na kayo? sa'yo ha? Dalawa na? Dalawa na. Technical yun. Teknikal yun. Pag nang, Juan. Pal... Ate yung time out kanina. No. Kaya naman akong timeout? Tama-tama. Teknika. Ah, Kuwe Ray. Nakadalawang Ray. Naka dalawang timeout. Okay. Naka timeout kayo. Wala timeout yan. Huwag muna kayong matarantaw. First quarter pa lang oh. yan eh. Oo. Ako nag timeout nun. Nag timeout naman kayo ha? Oo. Ako nag timeout nun. Kansi Huwag muna kayo mag Yung first quarter pa lang yan. Ano ko doon nag galing timeout kanya? Atin. Ako nag timeout <sharp> nun. Sa isa lang. Sa isa lang. Sa dalawa Technical yun technical, dapat isang tau, isang tau mo siya. Technical, technical muna. Technical ba nga para technical muna? Tau Technical muna para parias ang laban. Tau. At. Rep, batay labo. Rep, rep.

Wow. <laughs> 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 seconds. Ikaw naman maglaro ka din. Sige. Oh, harap, harap! Ito ka Para makita mo. Kaya pala nawawala yung video eh. Tay. Nice. Last 7 6 5 4 3 2.